December 20, <clears throat> Wednesday. 8 ang karera natin ngayon. Sa araw na ito, gagamitin ko po yung bagong morning line na nirevise natin yung format. Makikita din po ninyo yung logo. Bago na yan. Ito po, pinapublish natin. Ito yung pinakamaaga na lumalabas doon sa mga programa natin. Normally, one day before the races. Kasi yung ibang programa, yung paceline, time card, at saka yung pace analyzer, usually po sa araw ng karera lumalabas yun. Maliban sa araw ng Sabado o Biyernes. Probably mauna yun kasi maaga ang karera. Ngayon, since nabago yung format ng morning line, ipapaliwanag ko kung ano yung mga nakikita ninyo. So dito meron tayong sustain, yung first column. Makikita din po ninyo yung mga nakapula, ibig sabihin yan yung mas magandang value. So sa sustain, yung nakapula yung mas maliit na value. Kasi yung sustain, ang ibig sabihin niyan, yung effort, yung hiningi mo na sa kabayo. Kumbaga, kung nagpapatakbo ka ng kotse, yung silinyador. So humihingi ka, hinihingan mo yung kabayo. So kapag ka mas maliit yung hiningi mo, tapos malaki yung output, katulad nito, sino ba dito? So eto, maliit yung hinihingi ni 14 de Octubre, yung output niyang speed 15.4 kumpara dun sa Jenks Had Enough. So yun, kaya nakadilaw din yung title niya. Ang ibig sabihin nun, mas maliit na value, mas maganda. Katulad din ng time, siyempre, mas maliit na value, mas maganda. Kabaliktaran naman nung speed, ito po yung aire. Yung mas mataas na value ang nakapula, and the rest. Yung speed, siya naman yung aire. Yung measurement niya in meters per second. At depende po yan dun sa binigay na sustain. So kaya yung method na ito is sustained speed method. So kung gaano mo na maintain yung speed mo.
Kasi baka may mga nagtatanong, yung pace analyzer, ang method na ginagamit niya is pace analysis method base sa running style, dun sa pagkakasunod-sunod o kung sino mauna. Kaya nakikita nyo dati, pag nag-a-analyze ako, ina-arrange ko by running style. So kasi yung gamit ko doon yung pace analyzer. Dito, ang gagamitin natin morning line, sustained speed. Sustained speed ang method, kaya iba yung paraan natin ng pagpili ngayon ng mga winners. Yung stamina, yung po yung lakas o reserve speed ng kabayo. Yung class, yun yung group rating sa huling 6 na takbo. So, in-average yung 6 na mga sinalihan niyang karera, yung grupo, nilalagyan po natin ng numero yan o rating para alam natin pagka in-average natin kung yung mga nilabanan niyang grupo eh mabababa o matataas. Yung form naman, yun yung kondisyon ng kabayo, kung paumento o para may kumpara natin yung form o yung condition nung bawat kalahok. So ito po, lahat din ng 6 na takbo niya, in-average natin para malaman natin yung form. Kaya yung computer din natin, yung software na ginawa ko, na na-analyze niya yan. So mahirap po gawin yan kung mano-mano nyo, tsaka hindi nyo rin alam kung ano yung titignan. Dahil itong ginagawa ko, base po ito sa more than since 1987 ako nagkakarera, nung first year college ako, kaya alam ko na yung mga titignan na pag i-combine ng mga parameters para makapag-analyze. So sa time ito po, hindi, although kinoconsider natin yung huling 6 na takbo, na-discover ko siguro 2 weeks ago na mali yung i-average mo yung lahat ng time. Kasi siyempre hindi naman laging labas yan eh. Kaya ang in-average ko lang po yung mga labas siya. Kasi nadedetect din natin yung mga past performances kung inilaban ba o hindi eh, o magaang sa kanya o hindi. Kaya itong time, although base doon sa huling 6, yun lang pong in-average natin yung tipong labas yung kabayo. Kasi bakit i-average mo kung nagpakulelat siya o nagkaroon ng problema? Bakit mo i-average yun? Lalabas na pangit po yan. Ganun din yung Yung sustain, speed and stamina. Pwera lang yung sa class. Kasi yung sa class, kailangan yung anim na karera para malaman mo kung ano yung mga nilabanan niya. Yung form dapat yung huling anim din kasi doon mo talaga makikita yung prediction kung paumento o hindi. Kasama yung hindi siya nilaban kasi baka mataas yung grupo. Yung running style, alam nyo na po yan kaya hindi ko na uulitin. So magsimula tayo, paano ina-analyze yan? Dalawang bagay. Pwede nyong i-arrange by running style kung sanay kayo sa pace analyzer. Ang unang tip ko dito, pagka yung unang tatlo naging pula, o kaya yung dalawang huling tatlo nagpula, eh meron na po yan. Katulad ni Blame the Ghost. Blame the Ghost. Okay? So makikita nyo yung speed ni Blame the Ghost, 16.7, tapos yung stamina niya 51.9. So nandyan po yan dun sa isa sa mga matataas. Tapos yung form din niya, maganda, nagpula, pati yung time. Okay, so kasama po yan sa pili natin si Blame the Ghost. Ang isa na lang i-consider nyo dyan kung gaano katagal na nagawa yon. Hindi ko na sinama yan dito kasi ibang analysis method nga ito. Kung gusto nyong malaman kung kailan siya huling tumakbo, makikita nyo po yun sa time card. Okay? So, dito makikita natin na mataas nga yung speed niya. So, kaya kukunin na natin yan. Okay? So, number 8. And then, since ang method natin is by analyzing according to the sustained speed, maghahanap tayo ng maliitang sustain na may speed and stamina. Dinadahan-dahan ko lang, pasensya na kayo, kaya <laughs> hahaba itong video na to kasi para matuto po kayo. So makikita ninyo dito, pag in-arrange natin by sustain from top to bottom, ang unang lalabas dyan na may speed at stamina yung 4A. Kaya pipiliin ko rin po yan. Ngayon, kasi maiden siya, tatlo ang pipiliin ko dito. Hindi ako pipili ng Dalawa lang, maiden kasi, tapos marami pang kasali. Yung isang pick ko dito, kung mapapansin ninyo, ito ang may pinakamataas na speed. Oh well, mas mataas yung speed niya dun, mas mataas yung stamina niya kay Blame the Ghost. Kaya pareho, ito, Stalker pa. So, hindi naman malayo yung speed niya. Ang problema lang yung form. Okay? Yung form niya. So, ibig sabihin na mas nasa forma yung Blame the Ghost, pero hindi rin natin alam kung gaano nakatagal yon. So, kukunin ko rin yan yung 7 Lucky 222. So, tatlo pili ko dyan. Ngayon, yung blue, yan yung first pick. Sorry. Yung pula, 8. Kaya makikita nyo, 8, pula. Pangalawa, yung blue, 4A, and then 7. So, race number 2 tayo. So, ganun na ang magiging para mas madali. Kung yung pace analyzer, ito yung ina-arrange natin dito. Ito yung i-arrange natin. Okay. So, tandaan ninyo, ibang method yung ginagamit ng morning line sa pace analyzer. Dito, sustained speed method o kaya input-output method. Yung pace analyzer is pace analysis po yun. Okay? Kaya kung gagamit tayo ng dalawang method, asahan yung hindi pareho ang magiging resulta o yung mapipili ninyo. Tsaka, maaaring yung iba pareho pero depende po yan sa tool na ginagamit nyo. Kaya marami tayong ino-offer na programa kasi kung ano yung gamay nyo, kung ano yung mas madali para sa inyo, kasi iba-iba naman tayo ng level ng pangunawa eh. Tsaka depende rin kung ano yung mas naiintindihan ninyo. At saka, kung mapapansin ninyo, yung kombinasyon ng parameters hindi po para pareho sa bawat programa ko. Kasi yan yung mga kombinasyon na tested ko na pwede niyong pagsama-samahin para maka-arrive at the winner. Isa pang ipo-point out ko, kahit pareho yung gamitin natin, halimbawa, dalawa tayo mag-analyze, parehong morning line gamitin natin, magkaiba rin yung lalabas na analysis natin. Imposibleng magkapareho po yun, maaaring sa iba pareho, pero nandun na nga yan sa pag-intindi ninyo. Minsan yung iba lumalabas yung instinct, parang nagamayan na nila na, uy, eto, kita ko. Parang abstract reasoning kasi yan eh. Kaya nga iba-iba yung kulay niyan eh, pag nagamayan nyo. Okay? So dito, in-arrange natin by sustain. Makikita natin ngayon na pagtitingin tayo sa time, Race number 2 ba to? Oh, race number 2. Okay. So, ang unang guguhit dyan si Todo Pong. Pula lahat. Pero, babasahin nyo rin kasi hindi porke pumula lahat yan, eh, yan ang kukunin nyo. I-check nyo doon sa, ayan, katulad niyan, yung time niya, eh, maganda, 89.8. Okay? Ang problema lang niya yung condition. So, pero, lamang siya kasi doon sa speed at saka sa stamina. Dahil nga lang doon questionable yung form, gagawin ko lang siyang panigunda. Ngayon, kaya ko rin sinama yung running style kahit hindi natin siya ina-arrange dyan kasi para makita natin kung yung speed niya, katulad niyan mataas, eh akma doon sa running style niya. Katulad niyan, pag in-arrange ko ng running style, si Glenda's Magic ang mauuna, tapos may speed tsaka stamina. O, silang dalawa ni Todo Pong may speed at stamina. Kaya lang lamang si Glenda's Magic kasi may form, although mas mataas yung class ni Todo Pong, tsaka mas maganda yung time. So para sa akin, yung dalawa na yan, eh patas. Ang maganda niyan, isang frontrunner tsaka isang stalker, sapat na yan para hindi na tayo kumuha ng iba. Dalawa lang kukunin ko dyan. Pang primera ko yung 2, panigunda ko yung 8. Race number 3. Pag natanggap nyo po yung morning line, marireceive nyo ito ng naka-arrange by running style. So, titignan nyo agad yung sustain kung ano yung may gumuguhit. Okay? So, dito, ayan o. Tamang-tama kasi stalker lang siya tapos mataas yung stamina. Kaya kukunin ko na agad yan si numero 6, Be Fit and Fabulous. Ay, 6. Ngayon, since maiden, tatlo uli yung kukunin ko dito. Maiden eh. Mahirap po yan kasi hindi pa kita talaga yung galing nila. Kaya pag in-arrange natin by running style, kahit mataas yung silinyador niya, yung hinihingi niya, kasi pag mataas ito, ibig sabihin madaling maubos yan eh. Kaya lang, may sustain pa rin siya. Kaya contender pa rin yan kahit mataas yung hinihingi niya sa kabayo, yung sustain, yung effort, yung para manalo, yung binibigay niyang effort, mataas, eh, meron pa rin siyang stamina tsaka speed. Kaya kukunin ko rin yung heavyweight.
Ngayon, since sabi ko nga maiden yan, tatlo ang kukunin ko. Kung mapapansin ninyo, pag tinignan natin, ito yung may pinakamagandang speed at pinakamagandang stamina, tapos may class, may form, may time. Okay? So, kukunin ko yan. Actually, pwedeng pamprimera yan yung Sunrider dahil magaganda yung value niya. Pareho lang sila ni Heavyweight, tapos mas lamang pa siya sa stamina. Which is tama naman kasi mas mauna si Heavyweight S5, parehong stalker, pero yung speed points mas mababa yung kay Sunrider. Pero makakasabay yan kasi yung speed niya hindi nalalayo dun sa iba. So actually, kung akong tatanungin, dapat yan yung kinuha kong first pick, yung Sunrider, pangalawa yung 6, tsaka 8. So ayusin nga natin. So 5, 6, 8. Bakit pangatlo ko lang yung 8? 8? Kasi po masyadong mababa yung speed. Although siya yung pinakamataas na stamina, eh parang manggagaling yan sa hulihan. Kasi sabi ko nga, mas matulin o mas nasa harapan, mas pabor pagka sa Metro Turf. So race number 4, dito pag in-arrange natin by running style, makikita agad ninyo kahit mataas yung hinihingi niya, eh natural lang kasi front runner, nandun si Don't Stop Believin'. Okay? So mataas na speed, mataas na stamina, sa form lang natalo. Tapos yung time pa niya, yung average time maganda. So pang primera ko yan. Ngayon, hanap tayo ng panigunda. Kung makikita ninyo, ayan o, obviously si Oruti ang pangalawa. Magkakatalo na lang yan sa form. Okay? Kasi front runner yun, natural lang na mataas ang speed niya. Kasi ito stalker lang. So 17.1, normal lang yun. Pero, yung form, dyan magkakatalo yan. Kaya kahit mababa yung grupo ni Oruti, tingin ko may laban yan. Ngayon, kapag ka nakikita nyong ganyan, <clears throat> mababa yung class, eh tingin ko madedehado pa yan. So race number 5.
Tignan natin kung makakadali tayo pag na-arrange natin ng ganyan. So, <clears throat> by the way, magkakaroon tayo, inayos ko po yung website para magawa niyo rin na-arrange ninyo. Kaya lang siyempre, pagka interactive na yan, hindi ganyan kaganda yung makikita ninyo. Baka plain lang na numero yan. Baka wala yung kulay. So, pero makiklik nyo na kung ano yung nagagawa kong ganyan. Ma-arrange nyo para mas madali kayong makapag-analyze. So, dito, kukunin niya na natin agad. Oh. Gumuhit lahat eh. Yung tres. So, huwag kayong aasa kung guguhit ha. I-analyze din ninyo. Katulad niyan, kasi dito, mataas yung kanyang speed pasok. Although ito yung pinakamataas, si Munich. Kaya lang si Munich talo sa form. Tsaka, mas may mauna kay Munich eh, F7 yun eh. Kaya hindi ko kukunin yan pag in-arrange natin yan by running style. Mahihirapan siya sa harap eh. Kaya kahit pinakamataas yan dalawa na yan, hindi ko pa rin siya kukunin kasi mahirapan na siya sa harap, pangit pa yung class. So talagang ma-outclass yan ni Sinag, which is yun yung second pick ko. So yan na, makikita niyo pagka siguro kung iba yung mag-a-analyze, kukunin niyo si Munich. Kaya depende po yan kung basta ang mahalaga, nandyan yung data, nakikita ninyo kung sino may mga laban. Bahala na kayo kung sino yung kursonada nyo. Basta susundan nyo lang naman yan yung mga value eh. Ang ginagawa ko lang naman, binabasa ko rin lang naman yan eh. So race number 6. Arrange natin kasi nga ito ang method niya. Uy, lamang na to. Si Laughing Tiger. Lamang na yan. Diba? 6. Ngayon, makikita ninyo si Pulido. Tapos mas mataas form ni Laughing Tiger. Tapos mas mataas pa yung class. Kaya lang si Pulido nasa harap. So tingin ko patas yung laban na yan. Oh, nasa harap siya eh. Kasi front runner yan eh. Kahit mauna yung daginding, yung tatlo na yan, lalampasan niya kasi mas maganda yung stamina niya. Tsaka nandun din naman yung speed niya eh. Kaya kahit F4 lang yan, makakasabay yan at lalampasan niya. Kaya 7 yung pangalawa kong pili dyan. Race number 7.
Okay? So mag-comment lang po kayo kung anong gusto nyong arrangements kasi sa ngayon, ang arrangement niya by running style kasi doon na kayo nasanay eh. Kung gusto nyong i-arrange ko by sustain o i-arrange ko by running style, pag nakuha nyo, kasi static yan, hindi nyo ma-arrange yan dahil PNG yung natatanggap nyo eh. So dito, race number 7, analyze din natin ulit. Ayun, no? Pinakamataas eh. Talo lang sa form, pero lamang sa class. Diba? So, pamprimera ko na yan, 8. Tingin ko pantayan ni ano eh, Namaskar. Silang dalawa. Kasi si Namaskar, hindi naman nagkakalayo yung ano nila, yung sustain, yung effort, hindi nagkakalayo. Kahit pumula yon, malapit lang. Kaya titignan nyo po yung value, huwag kayong aasa dun sa kulay. So yan ang pili ko dyan, 8 Malibu Bell and 5 Namaskar, race number 8. So siya nga pala, meron akong bagong nilabas, yung speed stamina graph. Parang ganito din ang principle doon, kaya lang makikita ninyo graph. So hindi numero. Kasi yung iba sumasakit yung ulo pag nakakita ng numbers. Kaya gumawa ako ng speed stamina graph. Makikita ninyo yung height ng graph. May pula, yung green yung speed, pula yung stamina. Para makukumpara nyo visually, hindi numerong ganito. Pero ang principle nun parang ganito rin. Kaya lang nakikita nyo lang doon since visual, speed lang, tsaka stamina, tapos yung running style at post position. Kasi yun lang ang magkakasya eh. Pero para sa mga ayaw ng ganito, pero gustong makapag-analyze base sa ganitong method, yung speed and stamina graph, nandun po yun sa Facebook page. Libre po yun sa ngayon. Okay? So, ini-introduce natin yon para pangmasa talaga yon dahil mata-mata lang eh. Okay? So, race number 8. Nga pala, minsan pagka gumawa ako ng tip, yun ang gagamitin natin para malaman ninyo paano na rin siya gamitin. Tsaka, kapag hindi ako nag-tip, hindi ako nakapag-tip, syempre, kung gusto niyo ng kopya ng morning line, meron sa Horse Racing Philippines, 18 pesos na po ito. Kasi nga, iniba ko na yung format, tinest ko po ayan sa loob ng ilang karera yon? 12 karera, yung consistency ng accuracy ng mga data na to. Kaya Piling-pili yung mga data dito. Ipinagmamalaki ko to kaya tinaasan ko yung presyo. Naging 18 pesos siya. Mas matalas na yung pag-analyze nito. So, kung matalas yung pace analyzer, kaya lang yung learning curve kasi ng pace analyzer mas mataas kesa sa morning line. Kaya 20 yung pace analyzer, 18 yung morning line. Mas pangmasa, madaling maintindihan. Iba naman yung analysis ng pace analyzer. Marami na po nga nananalo sa pace analyzer. Yun palagi ang hinahanap, tsaka yung time card. Yung may mga gamay naman yung pace line, nagme-message sila na, oy, may nag-message pala nung nakaraan, tinamaan niya yung pick 6 tsaka pick 5 gamit yung time card, 12 pesos lang yon. Hindi niya lang siningle niya kasi yung may sweat counts. Pero sana tumama din daw siya ng take all. Kaya yun, avid user siya ng time card, pinapares niya dun sa pace line. Karamihan din ng bumibili ng programa natin, pares-pares. Yun, gamay na nila. So, race number 8, hanapin natin yan eh. Pag na-arrange nyo ng ganun, tapos may gumuhit, kunin nyo na agad yun. Pang primera na agad yan. Yung isa na meron din, ayun oh. Yung speed niya, siyempre, hindi ganun, no? Kahit di pumasok, di naman malayo. Pero, yung stamina naman niya, dikit. Tsaka, ayan. Actually, pwede nyo nang singlein yan. Kaya lang, maganda kasi yung tinakbo din nung 12 nung nakaraan eh. Kaya kukunin ko rin yan. Ayan. So, tingin ko, yung pagkakapili ko ngayon, confident ako. Kaya minsan pagka wala akong vlog, may morning line naman. Yung makikita niyo yung tip sa morning line, pagka wala akong vlog, Yopi Tips na po yun. Kaya isang dahilan din yun, kaya naging 18 pesos siya. Ang kasama sa morning line, Yopi Tips ko po yun. Hindi na computer algorithm gaya ng dati. Ang nakikita nyo sa time card, pace line, tsaka pace analyzer, yung nasa taas, galing sa computation ng computer yon. So, good luck. Kung may tanong po kayo, mag-message lang kayo. Tapos, yung mga nagpapa-shoutout, ang gagawin ko, kung fan kayo ng Facebook page, gagawin kong thumbnail yung mga comment ninyo. Kung may avatar kayo, di syempre kasama yon. Parang yun na rin yung shoutout. Eh, naka-thumbnail pa. Okay? So, good luck po.